So meron ngang news na mapupunta na si Aldin Ayo at si C-Stan sa isang team sa M P B L. At ito ay sa Family Brand Sardines. Feel ko pwede mangyari to. After nga matrade ni C-Stan galing sa Ginebra to Terrafirma, eh parang hindi na siya masyado ginaganahan maglaro. Dahil sa sistema ng Terrafirma Dyip, at obvious naman talaga na farm team ang Terrafirma. Isa ka sa mga pinakamagaling na player dito sa P B A sa Pilipinas. Isang malaking tulong din siya nung nag-champion ng Ginebra. Isipin mo nung kalaban nila yung Bay Area Dragons, feel mo ba matatalo na Ginebra yun o walang C-Stan? I don't think so. Ang balita nga ba't siya tinrade ng Ginebra dahil attitude problem. Kasi si C-Stan nga ay ball dominant na center. At siguro nga hindi siya pasok sa system ni Coach Tim Cone. Kung malaki naman yung offer sa kanya dito at gusto niya talaga magstay dito sa Pilipinas, eh siguro kakagatin niya tong M P B L. Malakas pa rin naman to si C-Stan kahit medyo matanda na. Kung meron mga offer man sa overseas, Japan, Korea, feeling ko mas kakagatin niya yun over M P B L.